Yan, Sen, ah, nakakatuwa talaga yung friendship niyo ni Sen Jinggoy.
Ay, oh.
Talagang subok na matibay, subok na matatag. Yan.
Wala nang titibay pa sa samahan na to na matindi yung pinagdana, pinagdaanan ng buhay namin.
At
Yeah.
syempre, hindi na natin babalik na lagi kayong magkasama.
Oh, yeah.
Pero yun nga, kanina nakakatuwa na talagang sa speech niya, plinex niya kayong dalawa ni Senator Lito Lapid for next year.
Oh, yeah. Oh, nagpapasalamat tayo at uh, isuporta na. Siyempre sa magkaibigan talagang uh, ganun. Kaya nakakatuwa. At itong aking uh, pare, ilang taon na siya? sixty-one years old.
Oo. Pero hindi siya mukhang sixty-one, ha?
Diba? Hindi naman mukha sixty-one. Uh, mukha siya mga forty-five.
Oo.
Pagka malusog ka, ganun yata eh. <laughs> Malaki ko niloloko yun eh.
Oo, pero yeah, oo nga. Pero yun nga, Sen, ah, nakakatuwa, no? Ah, pero ang sabi niya kanina, kanina tinanong ko siya, anong ah, ah, birthday wish mo para sa country natin? Sabi niya na matigil na raw sana ang bangayan sa ah, Senate and the lower house.
Ay, yun din ang wish ko para sa bansa natin. Talagang, uh, syempre, habang uh, nagbabangayan dyan, eh, hindi naman yung uh, both houses ang maapektuhan, kundi ang taong bayan. Kaya yan ang uh, hiling ko para sa mga sa mga kasamahan natin, no, on uh, Congress at Senate, mga kasama natin dyan, na magkaayos, mag-usap. Wala namang bagay na hindi pwedeng pag-usapan. Lahat ito'y uh, politika lang at uh, isipin natin muna yung uh, kalagayan ng ating mga kababayan, lalo-lalo na yung mga nagugutom na kababayan natin.
Yan, ang bongga ng sinabi mo. Very well said, ah, Sen, no? Ah, pero eto, syempre, ah, yung bagay na talagang ma- matatag, eh yung ratings ng walang matigas na pulis sa matinik na misis.
Yes, nagpapasalamat tayo doon sa lahat na sumusuporta, patuloy na nanonood ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Every Sunday po yan. At uh, umasa kayo na mas paganda pa ng paganda yan. At uh, syempre yung hindi pa nanonood, panoorin nyo po at uh, mag-enjoy po kayo.